Yan guys, uh, welcome sa ating panibagong vlog. Uh, nandito ngayon tayo sa motor pool ng Pasay Terminal. So ayan, malapit nang matapos. Uh, ito na pala yung ito na pala yung dala natin guys. Uh, biyaheng Pasay Baguio. So ilang linggo na natin dala to. Ayan. Bus number two three three. So pinagawa natin yung aircon nito, tapos yung wiper, at biglang nawalan tayo ng wiper nung isang nakaraang araw. So ayan, ilang linggo na rin natin dala to sa biyaheng Baguio. So ayan, no, hindi pa nalinisan. Paglabas nito, uh, saka natin palinisan. So ayan. So ayan guys, ah uh, nung una pala tayong bumiyahe ng Baguio, so Universe yung dala natin, inakyat natin ng Baguio. Tapos ah uh, Daewoo. So palipat-lipat tayo nun ng unit. So ngayon ito, ah, ilang linggo na nating dala to. Ayan. Ah, sana ito na yung magiging uh, regular natin na unit. Ayan, fifty-one seater pala to. So maganda to sa ano, at fifty-one seater. Maganda sa pamasada. So ayan, ah uh, baka mamaya at ay makalabas na to at makabiyahe na tayo. So ayan, at dalawang araw na tayong natingga. So ayan, ah, puging-pugi pa tong unit na to. Makinis pa. Ayan. Ayan, ah.
So ito, ay, uh, nandito na yung gumagawa.
May kwan pa pala ito, idol ah.
Ha?
Body scratch. Nagawa na ba yan?
Pinunasan ko na.
Ah, okay na. Nalabas ka na.
So ayun guys, uh, babiyahe na tayo ng Baguio ngayon. eleven thirty tayo ngayong gabi. So ayan, nakahanda na yung, naka-ready na yung bus natin. So mamaya maya konti, sasalang na tayo. Pipila na tayo. <clears throat> So, biyahe natin Baguio Express. Uh, exit po natin ay Pozorrubio. <clears throat> So ayan, one stop lang yung mangyayari sa atin. Sa season lang ang stopover natin. Kakain lang tayo doon tapos diretso na ng Baguio. Ayan, lalabas na yung Dagupan. So atras muna natin to. Ayan, bus number two three three.